So, galing ako guys sa mga pasyente ko. Diyan sa may Dalahican. Ay, ibaba. Pauwi na ako. Parang ano, medyo malabo yung camera. So kagaling ko lang sa ano, nag uh, community medical mission. So pinupuntahan ko yung mga pasyente ko, mga regular ko na pasyente. So chinecheck ko yung sugar nila, tsaka blood pressure. Tapos tinuturuan ko sila kung anong gagawin nila sa araw-araw na ano, para ma-manage yung condition nila. So yung may mga diabetes, at tinuturuan ko na paano gagawin nila mapa, para mapababa yung blood sugar. So mga advice, mga health advice. So mga personal na mga tinutulungan ko yan, mga ano, mga pasyente ko. So pauwi na ako dito banda sa may tulay ng Kuta. Diyan na kasi kubo, may kubo ako diyan. May kasama rin ako dyan na matanda na uh, dati ko rin pasyente na may condition, may sakit na kailangan pagaling din. So tinutulungan ko siya. Kasama ko dyan. Dati, dati ko rin uh, pasyente, regular patient. So ito yung dala-dala ko. May isda na ako dito, pangulam. May isda, tapos uh, lulutuin na lang. So dito sa Dalahican, ang dami kong mga pasyente dito, mga suki ko. Yan, Santa Teresa, Mariposa. Kanina yung ruta ko, maaga ako kanina doon sa, dumiretso ako kanina doon sa ibaba kasi may nakaschedule doon na tatlo na ano, nagpa-sugar. Uh, gusto nila fasting. Kaya maaga ako kanina doon, mga bago mag alas siyete, nandun na ako kasi gusto nila fasting. Pero kung ano, pwede rin magpa-sugar na nakakain ka na. So ang tawag doon, uh, random blood sugar. So malalaman pa rin ang estado ng sugar mo kasi may standard naman na ano, may values na sinusunod. So pag random blood sugar, seventy hanggang one twenty maximum. So kung fasting ka, eight to twelve hours fasting, nasa seventy hanggang one hundred. So ganoon lang kaiban. So dito na ako banda sa may ano, Lapit na sa kubo. So dito sa ano area na to, uh, ano lang kami dito. Uh, caretaker lang kami dito. So kami na nag-aano dito. Nagtatanim kami dito ng ano, may taniman ako dito ng mga gulay. So may tanglaran, mga tanglad, muti. So dito na, malapit na yung kubo ko. So dyan, yan lang kubo ko. Hmm. So pobre lang na ano, pobre lang. At least uh, ang pinaka advokasya ko, makatulong sa mga kapwa ko mahirap. Na totoong pagtulong, hindi yung tinutulungan mo sila tapos pinipirahan mo. So akin, uh, mabuhay lang ako, makakain lang ako, okay na sa akin. Kasi siyempre kailangan ko rin kumain kasi naglalakad. So makakain lang ako, maka, makabigay lang akong allowance sa anak ko, pwede na. Uh, ang importante, nakakatulong ako ng totoo doon sa mga kaibigan ko, mga pasyente ko na ano. So isang advokasya para sa kalusugan. So ito na yung kubo, kubo namin. Walang pader, lusot-lusot lang. So dito ako natutulog. Atay. <laughs> Yung kasama ko dito, tatay. Dati ko ring ano yan, pasyente doon sa ano, Santa Teresa. Ayun. Luto ka na, luto na kami dito. So yan lang muna guys, kasi magluluto pa kami. May mga dala. Dala kong ano dito. Isda tayo.
Hmm.
Siga. Sabaw, ano lang natin ha, sabawin lang no.
Oo.
May merinda natin mamaya dito. Siga, siga. May uling dito.
Hmm.
Uling. Dala-dala ko dito, uling ba?
Ayan. So ito yung kubo namin guys, ganito lang buhay namin dito. Uh, ayan. So dami kong mga ano, uh, dami kong mga pasyente na inalagaan dito sa Dalahican. Kasi ngayon daming ano, daming may mga high blood, diabetes. So kailangan turuan yung mga tao na ano, uh, turuan ng natural na pamamaraan para mapababa yung sugar nila at saka yung mga cholesterol nila, ma-reverse yung diabetes, ma-reverse yung insulin resistance, matulungan sila sa hindi ginagamitan ng gamot. So yung pamamaraan ko, alter, ano, alternative uh, medicine. So uh, natural, natural na mga pamamaraan o gagamitan ng mga herbal, tsaka na, na, natural na mga proseso para mapababa yung cholesterol, sugar. So una dyan, fasting, exercise, uh, tamang nutrition. So tapos tamang paggamit ng mga herbal. Tapos pang-apat, tulog. Kailangan tamang tulog. eight to twelve hours, ay six to eight hours na quality na tulog, hindi yung tulog na pa pagising-gising. Kailangan saktong tulog. So yan yung advokasya ko guys, makatulong sa mga tao sa pamamaraan ng natu- ano, natural na mga pamamaraan. Kasi pag ano, uh, sobra-sobra yung mga kinakain natin, di natin alam. Karamihan kasi sa mga tao, walang alam sa mga pagka, ano, mga epekto ng mga pagkain. Yung sobra-sobrang pagkain, akala nila may pira sila, masarap na yung sobra-sobrang kinakain. Yun pala, sa mga kinakain mo yun doon, doon makukuha yung mga, doon rin nakukuha yung sakit. Kaya mas maigi pa yung kunting kinakain, wala kang masyadong makukuha ang sakit kasi ang Pangunahin nakukuha na ano na nakukuha natin yung sakit sa pagkain. So kung sobra-sobrang kanin mo, sobra-sobrang mga iniinom mo dyan na mga ano, soft drinks, mga basta sobra-sobrang kinakain mo tapos yung di ka naman gumagalaw, di nasusunog yung kinakain mo. Buti lang kung kumakain ka ng marami tapos nagpagod ka dyan, nag-construction ka o uh, naglalakad ka ng buong araw, pwede ka kumain ng insakto. Pero pag ano, ang trabaho mo nasa opisina lang, o di kaya nasa bahay ka lang, di na kailangan kumain ng marami. Dapat ang kainin mo yung sakto lang na magagamit ng katawan mo. Kaya na nangyayari yung diabetes kasi ang tao sobra-sobra ang kinakain tapos hindi niya ginagamit. Hindi niya ginagamit na bilang pagtrabaho niya ba. So anong nangyari, naiipon sa katawan, naging insulin resistance yung naging insulin resistant yung katawan ng mga tao hanggang nagiging manhid, hindi na nagre-response doon sa kinakain ng mga mararaming mga pagkain, glucose, sugar, lalo na kanin, tinapay, mga ano, soft drinks, kape, chocolate. So pag inactive ka, kulang ka sa papawis, kailangan bawasan mo rin yung mga kinakain ng mga ganun. So sa mga iba kong video guys, at tingnan nyo tapos follow nyo ako para makita nyo yung mga video ko na mga iba na mga mapupulutan ng mga magandang aral tungkol sa kalusugan. Kasi ang ang konsentrasyon ko dito sa page na to, uh, sa kalusugan. So marami akong page, iba-iba kasi dito sa page na to, uh, walang imposible T V, uh, nakatutok to sa ano muna ngayon, sa sa ngayon nakatutok ako sa pag ano pagbibigay ng mga aral, mga pamamaraan para mga malabanan ang mga kondisyon na diabetes, high blood sa natural na mga pamamaraan. So follow guys, follow sa page ko. So tingin-tingin lang sa mga video ko kasi daming mapupulutan ng mga aral dyan ng mga tungkol sa diabetes, high blood, sa iba pang mga sakit. So yan lang muna guys kasi magluluto pa kami, bibihis pa ako. So ito yung area namin dito, may mga tanglaran ako dyan. So may gulayan dito. So ito malawak na ano area, kaming caretaker dito. So unti-unti namin pinapa unti-unti namin pinapalawak yung mga tanim-tanim namin. Dandahan lang kasi wala namang wala kaming pera na pangsuhol. So kung may pera lang kami, pwede pasulan namin diyan pang panggamas tapos pagtanim ng ano. Kaso wala kaming pera na pang ano, ako wala namang pirang ano. Yung pera ko na pinanggalingan ng pera ko, mga tulong na tulong lang sa mga tao, mga donasyon lang ng mga tao, yun lang yung trabaho ko.
So yung finances ko galing lang sa mga donor ng mga suki ko. So donor, mga inaabot lang. So kung meron sanang tutulong, mas maigi para mapadali yung pagtulong ko sa mga mahihirap. So kung may tumulong sa akin, mapadali yung, kung may mag-sponsor sa akin, mas lalong mapadali yung pagtulong ko sa mga mahihirap. Kaya kasi yan talaga yung gusto ko yung gawin, yung tutulong, uh, imulat yung tao sa katotohanan. Uh, i- i-point out natin yung mga baluktot na mga pag-aaral na makaluma na ano, tapos ipalitan natin ng makabagong pag-aaral na scientific, uh, based on science, based on experiences. So halo-halo na lahat yung mga alternative na mga pamamaraan, mga teorya, mga tuklas. So science-based pa rin. Mm, yan lang muna guys.